Isang sikat na celebrity na naman ang walang awang pinatay sa social media ng mga taong walang magawa sa buhay. Ang latest victim, ang nananahimik na TV host at actress na si Karylle, at dinamay pa ng mga fake news peddlers ang kanyang kaibigan at kasamahan sa It's Showtime na si Vice Ganda. Ang nakalagay sa title ng naturang Facebook post ay, "Vice Ganda nag-alay ng mensahe sa burol ng co-host sa It's Showtime na si Karylle Padilla." Ang mababasa sa caption nito ay, sa kabila ng kalungkutan, nagbigay ng touching na mensahe si Vice Ganda para kay Karylle Padilla sa burol ng kanilang co-host. Ipinahayag niya ang pasasalamat at pagmamahal kay Karylle na naging malapit na kaibigan at kapwa sa kanilang show. Ang mga emosyonal na salita ni Vice ay nagbigay liwanag sa madamdaming pagkakataon na ito. Paano kaya tatanggapin ni Karylle ang mensahe ni Vice sa kabila ng kanyang pinagdadaanan? In fairness, mukhang knows na ngayon ng netizens kung ano ang totoo sa mga nababasa nilang balita sa social media at kung ano ang gawa-gawa lang ng mga sinungaling at pekeng vloggers. Narito ang mga nabasa naming reaksyon ng mga netizens sa comment section ng nasabing FB page na puro fake news ang ipinopost. Huwag kayong ganyan sa sama ng ugali nyo. Kung magbibiro kayo yung nakakatuwa, hindi yung fake news, paano aangat ang bansa kung kayo din ang maninira sa kapwa nyo? Baguhin nyo ugali one, baka sa inyo tumama yan, no? Good manners. Useless yung SIM card registration kung hindi nila malalaman kung sinong tao mahilig mag-post ng masama sa kapwa-tao. Ganyan talaga ang buhay artista pag laos na gumagawa ng paraan para sisikat sila, buhay pa pinatay na. Fake news naman. Diyos lang ang may karapatan sa ating mga nilalang niya. Amen? Sa ngayon ay wala pang pahayag ang kampo ni Karylle sa naturang fake news. Siguradong hindi pa rin ito alam nina Vice Ganda at Karylle ang naturang fake news na post. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.